Hi everyone, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay pag-usapan po natin ang isa sa mga dahilan kung bakit po nagsasara na kaagad ang isang negosyo. Isang dahilan po kung bakit bumabagsak na po kaagad ang isang negosyo. 2 buwan, 3 buwan, 4 na buwan ay makikita mo na lang na nagko-close na po sila. Ano nga ba ang dahilan kung bakit po nagkaganon? So dito po sa aming karinderya ay meron po akong isang kaibigan na 6 lang po na buwan ay nagko-close na po sila. So isa sa mga dahilan po kung bakit po nagko-close kaagad ang kanilang karinderya ay sumusuko na kaagad. Maliit lang ang binta, sumusuko na. Hindi nakuha ang target, sumusuko na. Hindi kumikita sa karinderya, susuko na kaagad. Kaya ilang buwan pa lang ay nagsasara na. Kapag nagninegosyo po tayo ay kailangan po natin ang puhunan. Kailangan po natin ang revolving fund. Huwag po tayong magnegosyo kung wala tayong puhunan at lalo na huwag po tayong magnegosyo kung inutang mo lang ang inyong puhunan. Kasi po, ang ibabayad mo, ang kita mo sa iyong negosyo ay kulang pa na pambayad sa iyong tubo ng iyong inutang. Kaya po, kadalasan ay nagsasara na po kaagad, susuko na po kaagad dahil iniisip nila na walang kita ang kanilang karinderya. So yan po kadalasan ang nangyayari para po sa mga baguhan na nagkakarinderya ay huwag po kayong susuko kaagad. Kailangan nyo lang mag-isip ng paraan, baka may kulang po sa iyong mga ginagawa. Baka kulang ka lang po ng focus sa iyong pagninegosyo. No? Huwag po kaagad susuko. Kasi po, ang pagninegosyo po ay hindi mo makukuha sa isang buwan, hindi mo mababawi kaagad ang iyong puhunan. Kaya huwag kang susuko kaagad kapag ganun lang po ang iyong binta, no? Kasi po sa akin po ay naranasan ko po talaga na ganun po sa umpisa ay hindi mo talaga makukuha ang target sales mo sa iyong karinderya. So, isi-share ko lang po sa inyo, no, nung lockdown, Last 2 years ago, during pandemic, ay naranasan ko din po na walang kita po ang aking karinderya. Bakit po? Kasi po, bawal po magpakain sa loob ng karinderya. Puro take out lang po. So naisip ko po na isasara ko po ang karinderya at kausapin ko ang may-ari na kung pwede magsasara ako, hindi ako magrenta. Pero ayaw po pumayag ng may-ari, kaya po napilitan po akong magbukas ng karinderya kahit pandemic, kahit kunti lang ang kumakain, kunti lang po ang bumibili dahil nga pandemic. So, ang kita ko po noon ay tamang-tama lang po pangbayad ng renta, tamang-tama lang po pangbayad ng aking mga tauhan. So, yan po, hindi po ako nag-close kasi sayang po ang pwesto ko, no, sayang po ang mga gamit ko, mga kagamitan ko na susukuan ko kaagad. So, at yun, sa awa ng Diyos ay nakaraos din, nakasurvive na rin ngayon dahil marami na pong kumakain, marami na pong customers kasi po bumabalik na po sa dati. Kaya sa mga bago lang po na nagkakarinderya ay kung maranasan niyo po ang ganitong sitwasyon ay advice ko po, wag po kayong susuko. Kasi po, sayang po ang puhunan nyo, sayang po ang pwesto nyo, ang effort nyo, sayang po. So, baka kailangan lang po talaga na mag-isip po kayo ng mga menu na mabenta, mga menu na malaki po ang kita, mga menu na madalas hinahanap ng inyong mga customers, no? Kasi po, ang pagninegosyo po ay hindi natin makukuha kaagad ang mga gusto po ng mga customers. So, kailangan pong pag-aralan ng mabuti ang mga hilig ng mga customers, no? So, sa mga nagbabalak po na magkarinderya ay go lang po, ipatuloy nyo lang po ang inyong mga pangarap, ipatuloy nyo lang po ang inyong mga plano dahil po walang imposible sa mga nangangarap. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.